Ayan po mga kaberk, si Idol Japer Sniper.
Ito pala yung kapatid ni Kanuto, kamukha-kamukha.
<laughs> Ito po siya mga kaberk.
Yan, maraming salamat sa sa inyo.
Sa dito rin kayo?
Opo.
Sa Balite rin.
Tiga rito, oo.
Matagal na yung nag-YouTube.
2 months.
Bali, 2 buwan na.
Oh, anong content niyo?
Oy, support natin Chef John TV,
Pangingisda din.
Pangingisda.
tsaka subscribe Louie TV.
Anong pangalan ng YouTube channel niyo?
Arnold Inpeng TV.
Arnold and Peng TV.
Arnold
And Peng TV.
Inpeng TV.
Kami dalawa yung nangingis.
Inpeng.
Arnold in Ping.
Inpeng.
Arnold and Peng TV. Kami dalawa yung nangingisda.
Ah, kayo?
Kami, kasama ko sa laot. Oo.
Ba.
Inaabangan ka nga namin doon sa, ano, sa laot. Ay kasi, hindi yata kayo napalaot.
Ngayon hindi. Ang huling laot namin, kailan ba yun nung lumaot kami na hindi na kami umulit, naabot kami ng malakas?
Yun nga, malakas ang amihan.
Hayop na yun, oh.
Kanina, lumaot uli kami.
Oh.
May huli kaming apat na tulingan.
Oh, mga tagtulingan ang mga nahuli ngayon, oh.
Oo ah.
Sa Kawayan, Idol. Sa Kawayan kami.
Bigyan mo sabi pang ano ko sa'yo, pang tanige.
Pantanigi.
Ako, meron akong video rin din ako. Yo, mga ka-sword, nandito kami ngayon sa asyenda ni Kanuto, no, kasi nagkaroon ng celebration si Kanuto dahil 30,000 subscribers na siya. So ito na yung sinasabi niya. At the same time, dahil sumahod na rin siya sa YouTube. Meron na tayong mga kaibigan dito, mga vlogger din, nagpumunta rin kayo ng Fortune.
Oo.
Opo.
Anong mga mangingisda din sila mga ka-sword, bali tanigi, tulingan.
Tulingan, tanige. Ganon din kami. Oo.
Opo.
Ba, hindi kami nagpamaabot sa ano. Sa bali, kayong dalawa po.
Kaya nga, lagi tayong kami dalawa,
Opo, kami po oh.
Mag-asawa.
sa bangkang, ang pangalan ng bangka namin, Prince MJ, kulay green.
Kulay gray.
Oh, green.
Nakikita ko yun siguro.
Hindi ka na naman siguro matagpuan.
Parang may nakita akong Prince.
Oo ah, Prince.
Prince MJ.
Yun, ayun ang aming bangka.
Kaya nakikita ko yun doon sa ano, sa Tungdaan.
O yun, wow, malimit kami down.
Oh, no. <laughs> Nakikita ko yun doon.
Oo ah.
Si Tuglig doon kami nagkita.
Oo ah.
Pwede ba kasuyo ba?
Sa reto po, Rapala po, tsaka Pantanigi.
Pong, pantanige.
Ah, ay, ganda nito. Hindi ba Big Mac to, Rapala?
Oo.
Ito, Rapala to, pang tanigi. Marami naman nahuli to.
Oo, nakakahuli niyan. Talaga lang, yan, ispong, pantanigi rin yan.
Aba. Tapos ito yung spong.
Pantanigi.
Oh, binigyan din ako ni Tuglig nito. Nung, ay, hindi, ang binigay sa akin Tuglig, pang tulingan.
Pantulingan.
Andito si Tuglig. Ito pantanigi talaga to.
Yan, pantanigi yan, idol.
Ano ba to? Ginagamitan ba to ng ano? Pamato?
Bataw.
Bato tapos ang takbo, dahan-dahan lang, no?
Oo.
Kaya lang, di ba titimplahin mo pa yon kung Ang takong hindi ba siya napupulupot sa tansi?
Hindi na ano yan, hindi na pulupot yan.
Ay, hindi talaga to.
Hindi, maganda yan.
Ang takbo, ano lang, parang tulingan ng isda lang ang pain.
Oo. Oo.
Ah.
Lalo't nagtatalo na ng tanige, medium area.
Ito ang gusto kong subukan mga kasuwerd, oh.
Yan. Nakakahuli na yan.
Uy, salamat kay ano, kay,
Arnold and Peng TV.
Arnold Inping.
TV.
Arnold Inping TV. Binigyan nila ako dito. Spong at saka Rapala.
Yan.
Ito, gagamitin ko to pagka season, lalo pag season na siguro, no? O malapit na yung season ng tanigi.
Yan.
Pag season ng tanigi, nandun din kayo.
Mga April. April, oh, April, March. Yan.
Yun ang abangan nyo mga kasuwerd kapag season na ng tanigi, sobrang daming bangka talaga doon sa Fortune Island. Doon kayo makakapanood kayo ng mga video ng mga tanigi na nagluluksuan parang ulan. Pero ako hindi ako pwedeng magtanigi noon kasi hindi pa ako naka-encounter ng ganun. Baka magkamali ako, baka masabitan ko yung mga ibang mga tansi kasi kailangan doon marunong ka pag ang mga bangka doon tabi-tabi talaga dahil sa sobrang daming isda.
Oo, tabi-tabi. Ang damay.
Kaya ang haba-haba ng tansi.
Napakaraming bangka talaga daw pagkaluksuhan na.
Oo. Oo. Kaya yun ang ano, abangan natin. Salamat, salamat
Okay.
Salamat po, Idol.
kay ano, nakalimutan ko na naman.
Arnold and
Arnold Inping TV.
Arnold Inping.
<laughs> TV.
Arnold Inping. Meron kayong, pwede makita yung channel niyo para picturean ko lang.
Yeah, pakita mo.
Opo, sige po.
Yan. Salamat, salamat.
Yan po mga kaberg, si Idol Japer Sniper, kumakain pa po siya. Ayan po siya, oh.
Na. Si Idol Japer Sniper. Kumakain siya, mga kaberks.
Ah. Uy, hindi ko pa natikman to.
Oo, nung siguro nung makalawa ho. Lalive ako. Ngayon na nga yung live eh.
Iyaw, Idol Japer. Iyaw.
Dapat titingin.
Yan mga kaberg.
Hindi malaman kung saan. Sa taas na lang.
Oh, 1, 2, 3.
Dito sa gitna, tingin kay Kanuto. Dito. Gitna.
Hindi kasya.
Awan.
Media, media. 1, 2, 3. Sino yung nasa gilid?
Si yung magandang dilag.
Idol, pwede pong pa-video sa amin.
Oh, again. Yo! Ano sabihin ko? Oh.
Ito po mga kaberks, si Idol Japer Sniper, nakita na po namin.
Nakita po namin siya. Ngayon, idol, idol po namin.
Ayan, Idol po.
Suportahan niyo po si Arnold and Peng. Ayan, ito yung kanilang YouTube channel. Suportahan natin. Panoorin natin yung mga video nila. Buhay mandaragat din.
Ayun.
Opo.
Thank you, idol.
Salamat po, Idol.
Sige.
Thank you.
Salamat po.
Sige.
Salamat kay idol.
<laughs>
Ayan po mga kaberks, ako po ay uuwi na ngayon. Pero sina Idol Japer po ay nandito pa po sila, hindi pa po umaalis. Kaya nagpapasalamat po ako at nakita namin ang aming idolo na si Japer Sniper mga kaberks. Ayan mga kaberks, at abangan nyo na lang po uli kami sa aming po uling susunod na fishing adventure.